Pangalan ko. Isang mapagpalang gabi sa ating lahat at nandito po tayo ngayon sa katabi ni Lucky kasi yung aking mag-ina nagaya po sa bayan daw. Yan po si Aya.
Hello po.
Naka-helmet na si Aya. Si Mama Ray may hawak ng helmet. Mabiyahe po tayo at pupunta po tayo ng street food night market dito po sa bayan. Sa Malasiqui pa rin po, dito na sa amin. Ah, simula na po dito, mga ihaw-ihaw, ang dami. Ayan. Kaliwat kanan, ayan, ang dami oh. Street food. Yan, okay na po. Nakapag-park na po tayo dito. Yan. Hanap po tayo ng makakain natin. Si Mama Ryan, ni Aya. Nagki-crave daw sa mga street food. Night market. Ano kaya unang magugustuhan ni Ayang kainin? Ayun oh, ang dami oh, nakapila. Magsinlaki na talaga aking mag-ina oh. Daanan. Lusob sa street food. Ayan, mga umusok-sok. Ayan, mga tinda-tindang ulam. So may sinabawan sila. Ano pong sinabawan to?
Pinapaitan po.
Pinapaitan. Kambing po, kambing. Baka. Marami. Doon sa mga umuusok oh. Sisig. Ayan. Pipili po kami ng kakainin namin. Ihaw-ihaw. Lalaki ng hotdog oh.
Hito.
Dinan.
<laughs> Doon daw. Ito na, mga inihaw. Ang dami inihaw.
Dinan. Ayan, okay. Kapuli na.
May mga din sila dito. Oh. Shanghai. Mga litson.
Relleno.
Relleno po yan.
Ito, relleno, lechon kawali.
Lechon kawali. Magkano po sa lechon kawali?
Depende sa size. Te, magkano daw dito?
Ah, depende sa size.
Ito, magkano dito?
Size-size pala siya.
one fifty, one forty, one hundred, one twenty, one thirty.
Hmm. Oh, mura na. Oh.
Marami na yung pambita.
Oh. Dahil pagpipilian. Ano po ito? Papaitan? Kalaskas?
Yan, mga laman yan niya.
Pili din tayo ng atin. Magkano po sa isaw? Five. Yan, five pesos po.
Aman side, manlapo sa may karni, tapos hanggang sa may pa.
Isang tusok ng isaw.
Apat tira, pa apat tira, dala, limara.
Isang stick. Five, ten.
Limaran amay, kinay, barbecue.
Lima lang barbecue, sixty.
On.
Insan.
Apat tira dyan, apat tira dyan.
Tiga apat tira, sa
Yan. Ito po.
Doon na lang, sir.
Ah, lalagay doon. Bili din ng Shanghai si Mama Ryan. Okay na po yung ating pinaihaw.
Wag dyan, dito na.
Apo.
Ay, bigyan ko na lang kayo. Thank you.
Pauwi na po kami mga paps at sa bahay na po natin kakainin yung mga pinamili natin. Ayan na, may mga Ano po tayo nabili street food, tapos may drinks. Yan. Ayan, kain na po tayo mga paps. Nandito na po tayo sa bahay. At yan. Ito po yung binili natin yung ating mga street food. Isaw-isaw. May pork din. Yung mga laman. Tapos may taba. Ayan. Tapos may sausawan po tayo na suka. Ayan, kain po tayo. Pero bago lahat, pray po muna tayo. Lord, maraming po salamat sa biyaya na sa aming harapan ngayon. Salamat po sa safe na pagbiyahe po namin, pauwi at pabalik po dito sa bahay. At sa mga viewers po namin, sa aming pamilya, patuloy po patnubay at gabayan niyo po. Amen.
Mm, thank you, Lord.
Mm, blessing, blessing. Kain po tayong lahat.
May shake po tayo.
Sige na yan, mag ano na kayo dyan. Cheers, simula na dyan. Sabaw.
Cheers. Thank you, Lord, for the food.
Kain po.
Una, so para po sa inyo. Kain po tayong lahat.
Isaw-isaw.
Mao.
Parang gusto ko kasi humigop to.
Mm. Kakamay ako. Tingnan natin ito. Tapos merong isaw. Namiss po natin yung isaw. Kamay. Kain po. Tapos may Shanghai. Mm. Ang sarap.
Mm. Sabaw. Ah.
Sarap pa rin ang sabaw.
Sabaw.
Ang sarap ng Shanghai. Good morning mga paps. Bili po tayo ng pandesal. Yan, kagising po. Tanggalan natin ang takip ni Lucky. Ba, baliktad pala yung nailagay kong cover. Bili po tayo ng pandesal. Breakfast po natin. Yun. Ganda po ng sikat ng araw. Tumama agad sa ating paglabas. Pandesal po, thirty pesos.
Tatlong thirty?
Hindi, isa lang po, thirty.
thirty lang.
Yan, okay, may pandesal na po tayo.
Ah, pandesal. Ito po, bagong bili natin pandesal. Mainit-init. At may kin- Tapos may tinimpla na si Mama Ryan na kape.
Kape po.
Sarap po magkape. Tapos pinapanood po itong mga halaman. Tapos yung mga chicken. Tumataba na na yung talong. Nabunga na po yung talong. Gising na po si Aya. Nag-breakfast na po siya. Ovaltine, tapos milk. Tapos meron siyang cupcake. Cupcake yan niya.
Kain po. Opo.
Tapos pandesal.
Water dog.
Tapos si Mama Ryan, yun. Kuskus ng mga electric pan. Linis-linis. Tayo naman, since naririnig po natin yung mga palaka po, kukak ng kukak. Dito po sila nagtatago sa P V C na yan. Uh, kinakatakot natin baka may biglang pumasok pong ahas, sundan po yung palaka dito. Dito na magbahay yung ahas. Atin po itataas na lang. May mga palaka po kasi ditong tumutunog-tunog, humuhuni-huni.
Diyan lang sila pa.
Baka mamaya biglang pasukan po ng ahas.
Nakadikit lang.
Ayun, pagbukulat po natin ito, may mga palakang na ang dami. Nagtakbuhan na po yung iba. Oh, oh, look, look, look.
Ma, oh.
Ang dami oh. Hmm. Hmm. Dito nga sila sa ilalim, ang dami.
Laki ng palaka, ma.
Yan po yung hinahabol ng mga ahas-ahas eh.
Laki ng palaka. Taba-taba.
Taba, ang dami. Nagtakbuhan na iba. Ayun oh.
Ay, siya pa, oh. Ang taba niya pa, oh.
Hmm, taba ano. Hmm. Tapos ito pa. Hmm. Oh, yun. Ang dami. Ayun pa. Yan yung maiingay paggabi. Hmm. Dilig-dilig naman tayo. Diligan po natin yung mga halaman. Kasi yung araw po, ayan oh. Masikat na siya. Pawisan na rin po tayo. Ang tataba po ng talong dito ni tatay na tanim oh. Yung ampalaya natin, ayan, sigla. Yung mga sitaw, kamatis. Ah, mataba na rin po yung kamatis natin, oh. Yung kamatis. Yung sitaw, nagapang na.
Ma! Andyan lang sa ano ni Papa.
Yung mga sili, may bunga na rin, oh.
Yung talong po dito matataba. Yan.
Pa, pwede kong hiramin yung P C mo?
Pwede doon. Pwede tayo pag-aralan ng P C.
Maglalaro ako. Hindi po, hindi ko idadalod yung parang andun lang na free.
Ayun, buhayin mo.
Thank you.
May mga pinagputulan po tayo ng ano, kangkong ating itisik dito. Ating ipunla. Ayan, katabi po nating gripo. Atin pong patubuin. Mabilis na po tumubo to. Kasi may ano siya, ugat agad. Nung isang araw pa po ito. Punta po tayo mamaya ng S M Rosales. Kaya linisan po natin si Lucky. Para pugi. Yan, may ano po tayo dito mga paps. Yung in-order po natin sa Shopee, pang bomba na chargeable. Itatry po natin sa bola ni Aya. Wala na pong hangin, no? Di pa po natin natatry doon sa ating talagang sadya kay Lucky sa A D B one sixty. Para pag naglulong rides po tayo, in case na maplatan, mayroon tayong pang bomba. Ano kaya to? Tingnan natin. Oops. Tingnan natin kung gumagana. Wala, ayaw. Yun. Ah, matigas. Upuin mo na. No.
Ano, matigas po.
Ang galing. Matigas siya. Meron siyang percentage kung gaano katigas. Eh, wala.
Ayun na siguro.
Oh. Meron siyang numero dito lumalabas. Pakita mo nga.
Pa, baka pumutok na.
Ayan. Oh, matigas oh. Ang galing. twenty-five. Pag twenty-eight na siguro. Pakita mo yung numero. Ayan, may numero siya. Kung gaano katigas.
Yan pa, twenty-eight na.
Ang galing pag thirty.
Ang thirty na pa, okay na yan.
Tama na. Ang galing. Effective siya. Gumagana po. Bomba mo nga yan. Ang dribble mo. Okay na?
Bouncy.
Na-bouncing na. Huwag may bilad sa araw para hindi matabingi yung bola mo. Kulang pa?
Ang taas po.
Kulang pa yung bomba?
Hindi po, sakto na.
Sakto na?
Tingnan mo ah.
Hmm, galing. Ayos po itong pambomba natin sa K A D B one sixty.
Aray. Ang tigas.
Pag nag-long rides po tayo, lagi natin dinadala to. Ah, duyan-duyan muna tayo mga paps. Maya-maya ligo po tayo. Tapos, punta po tayo ng Rosales. S M Rosales. Ito tayong titingnan. May maliligo po tayo mga nine. Bali bukas po ng S M ten A M. Biyahe po natin po tayo ng S M Rosales is forty-five minutes. Ang ganda ng panahon. Sarap mag-rides. Ay, nakaligo na po ako mga paps. Punta na po tayo ng Rosales S M. Biyahe na po tayo. Let's go S M Rosales. Ang ganda ng panahon, no? Maaraw. Sarap mag-rides. Ito, nabili na daw po sa four million. Nabili dyan. Papatayuan ng gasolinahan. Yung malaking gasolinahan. Ah, tumling na po tayo. Dito na po tayo sa Bayambang. Bayambang, Pangasinan. Kung pupunta po kayo ng ano, Saint Vincent Ferrer, dito kayo sa kanan. Dito laging traffic. Ang sarap pagmasdan, no, yung mga watawat ng Pilipinas. Winawagayway ng hangin.
I am a woman of force. I am a sports-minded. I am a woman. Of course, I can be an excellent doctor.
Bayambang.
Of course, I can be beautiful and I can be a
Ang daming tricycle dito ah.
Oh, may nangingisda oh. Naglalambat sila. Nasa Alcala na po tayo. Tapos yung sundan natin, Solid North. Natapos na yung kanilang suspension. Ang sarap po ngayon mag-rides. Malinis po yung kalsada. Walang ka traffic-traffic. Bilis po tayo nakarating oh. Malapit na po tayo. Ang tansya ko ten thirty, ngayon ten twenty pa lang. Wala siyang traffic. Palibhasa araw ng Sabado. Yan, pagliko natin dito sa kanan, S M na. Ah, dito ang traffic, gawa po ng stoplight. Main road. Pupunta na po ito ng Maynila pag diniretso natin. Yan, kaliwa lang po tayo tapos parking. Inspection.
Pa-secure na lang yung helmet mo.
Apo. Ah, hindi na nag-inspection. Pinapasecure na lang yung helmet natin. Dito na tayo. S M Rosales, wala pong bayad yung parking lot nila dito. ten twenty-three. Yung tansya natin ten thirty. Ayan, nakababa na po tayo. Binalutan po natin si Lucky para hindi mamaya mainit sa upuan. Pasok na po tayo sa S M. Ayan, pasok po tayo sa loob. Andito na po tayo sa loob ng S M. Ayan, dito natin ipapagawa kina Kuya yung ating drone. Iwan natin yung controller. Tapos yung kanyang ano. Ay, ito na lang, dalhin ko na lang.
Controller.
Ayan.
Box controller pala to.
Iwan natin. Yung problema niya mapos na. Stuck up gimbal. Wala daw yung gumagawa. Buti nakahanap tayo ng gagawa dito.
Sa loob po ng three days daw.
Ito sir, ilagay niyo po yung name niyo tapos contact number po na active.
Okay.
Para tatawagan po namin kayo.
Pangalan ko. Nasa three five din po yung paggawa daw. Medyo mahal din pala. Uwi na po tayo pero bili po muna tayo ng pasalubong kay Aya. Price. Mahilig po siya sa price. Bili po tayo ng isang Mega, yung two flavors. Order tayo. Isa po nga no, Mega.
Mega.
Opo. Two flavors, no? one hundred twenty-seven. Okay. Best seller pala nila yon. Nakabili na po tayo ng pasalubong kay Aya. Ito na. Mahilig siya sa price. Ah, pauwi na po tayo. Doon na po tayo sa bahay magtanghalian. Yan, uwi na po tayo para sa bahay. Doon tayo makapag-lunch. Masaluhan natin si Aya ni Mama Ryan. Ah, tara. eleven thirty. Yung drone, balikan po natin mga Monday or Tuesday. Go, go, go. May checkpoint nito. May nahuli. Huli. Checkpoint, checkpoint. Pinalusot. Mga four wheels lang. Malapit na po tayo sa bahay. twelve oh seven. Siguro mga twelve ten, nandun na tayo. Okay, twelve ten. Sakto po yung dating natin. Yung tansya po natin.
Sakto. Tingnan mo. Anong oras na? Oh, twelve eleven. Oh. Ayan, dito na po tayo sa bahay at sakto po yung dating natin, kumakain sila. Ayun oh.
Po tayo pa.
Mm, sarap. Mm.
Hugas ka na dyan ng kamay mo. Maghain na ako.
Talagang binilisan natin para masaluhan natin sila. Tara, kain po tayo. Magutom na.
Maka na.
May pritong bangus, tapos adobong sitaw. Match na match.
Tapos na kami.
Cheers!
Cheers. Thank you, Lord, for the food.
Kain po. Kain na pa kayo kumakain.
Ganun. Saktong twelve. Nagsuko ako sa paa ko.
Sarap ng guys. Hindi ko na sinama si Aya kasi pagod sa school, pahinga siya. Ano yan? May pasalubong na lang.
Hmm, so,
Ano yung pasalubong ni Papa?
potato corner.
Ulo, ulo, ulo. Tiyan niya, oh. Hmm.
Hmm, so.
Namiss ko yung adobong sitaw. Yan po. Kain, kain.